Hello mga kasaka, pakita ko ulit sa inyo yung mga baboy ko na 35 na nawalay at ngayon ay 30 days na po sila. So ayan, pakita ko lang po sa inyo ngayon kung ano na ang kanilang naging pag-unlad sa kanilang paglaki. Ganito po talaga ang itsura ng mga baboy natin kapag hindi pa sila napapaliguan. Ayan o, para makita nyo yung talagang lagay nila, yung kanilang itsura kapag hindi pa sila napapaliguan. So ayan, paliguan na po natin sila. Ayan o. Gusto nilang maligo. Ayan. So ang mga ito ay 35 days na nawalay po sa kanilang inahin. So ito po ay ikapitong panganak ng aking baboy. So ito ngayon po ay 30 days na po sila ngayon. So ang nakukonsumo nilang feeds ay 750 grams to 800 grams. Yan na po yung kalakas nilang kumain ngayon. 750 grams to 800 grams ng feeds po na pre-starter pa rin po. Pero dahil 30 days na po sila, magpapalit na po ako ng feeds. Ang pakain ko na po sa kanila ngayon ay starter na po. So ayan. So tama na po yung paligo nila. Ang importante ay maibsan yung init sa kanilang katawan, lalong lalo ay El Nino. Magtipid po tayo ng tubig. So ayan, malinis na po sila oh. Malinis na po sila oh. Okay, so tama na yung ganyan. Ang importante ay maibsan nila yung init sa kanilang katawan, magtipid ng tubig. Eh, El Nino pa naman ngayon. Kailangan magtipid-tipid lang po ng tubig. So ayan po. Malinis na po sila. Kung meron kayong pambili ng hose na ganito, mas maganda, mas madaling magpaligo at higit sa lahat ay nakakatipid tayo ng tubig kaysa yung buhos-buhos, eh mas maraming tubig po ang magagamit natin kapag ganyan. Ito po yung isa sa kagandahan ng may hose. Pwede pong i-adjust itong daloy ng tubig dito. Pwede mong gawing ano lang siya, konti lang ang lalabas. So mas makontrolado, mas nakakatipid tayo sa tubig.
So ayan, tapos na po. Malinis na malinis na po sila. Kahit hindi ganong malinis, at least natanggal yung kanilang init sa kanilang katawan. At higit sa lahat, sila po ay nakaginhawa, napreskuhan yung kanilang katawan. Ayan. Ang mga baboy po natin ay kailangan kapag isang buwan na po sila ay mayroon na po silang nakuhang 25 kilos na timbang. So, tandaan po natin na tayo magbababoy ay kailangan ang mga baboy natin sa isang buwan ay mayroon silang makuhang 25 kilos na timbang. Ito nga, mga kasaka, ay nakakuha sila nga ng 25 kilos na timbang sa panahon na isang buwan. Sa isang buwan. Ayan o. So, yung mga iba, mahigit 25 kilos. Oh. So, average po yan na sa isang buwan, ang mga baboy natin ay 25 kilos po ang kanilang nakukuhang kilo. So, sa 4 na buwan, ay expected na 100 kilos na po ang mga ito. Ayan, mga kasaka. So, yung layunin ko na makakuha ko ng 25 kilos sa kanila sa isang buwan, kasi 30 days na po sila ngayon, ay nakuha ko. So, ayan po yung pagsasalamat ko. Naging malusog po sila. Magana silang kumain. Ayan o. Malalaki na po sila. Talagang kung tutuusin, eh, mga ano yan, lilitsunin na. Ayan o. So ayan mga kasaka, ito yung pinaka-summary ko na dito, yung buod ko. Sila ngayon ay 30 days. At nakakuha sila ng 25 kilos sa isang buwan na pag-aalaga ko sa kanila. So, yun po yung talagang gusto kong mangyari at yun po ay aking nakuha naman. Akin pong nagawa yun na sila ay magkaroon ng 25 kilos sa isang buwan. So, ayan po. Yun. So, itong susunod na buwan ay inaasahan ko na naman na mayroon akong makukuhang 25 kilos sa kanilang paglaki. So, starter na po tayo ngayon. Ngayon ang sinabi ko. Stop na tayo sa pre-starter. Starter na po tayo. At asahan natin ulit na makakuha sila ng 25 kilos nitong buwan na to.
Ayan, mga kasaka. Mag-alaga po tayo ng baboy, maganda pong ano to, saving at pangtanggal ng stress. At kahit papano, kumikita tayo dito. Sa backyard lang naman yan. Ayan, mga kasaka. So, ayan. Yan po yung report ko sa inyo ngayon. Ayan, mga kasaka. Maraming maraming salamat sa panonood. God bless po sa ating lahat. Hanggang sa muli mga kasaka, God bless sa ating lahat, sa ating pamilya.